Like a dog without a bone, an actor out on loan. Riders on the storm. Riders on the storm.
Tip ko.
Tip ko to.
Ah, ayusin mo kasi, sabi mo kasi. Ano rin pala ng PEZA to?
Ha?
PEZA. Philippine Economic Zone. Nakalagay dun.
Parang ano bang ginagawa na dito, pre?
Kung ano pagawaan to?
Eh, parang wala rin nagwi-withdraw.
Kaya nga wala mang mga export, no?
Oh, wala rin mga container.
Ano ko, ano itong hayop na to? Kahit ako nag
Ano yung mga nag-aapoy? Kaya sinasabi mo umapoy. Mga basura, pre.
Hmm?
Mga basura.
Basura nga, eh. Maniwala sa akin puro basura.
Dito, may container dito.
Export yan.
Ha?
Export. Ako import. Parang import eh.
Mane, lupa na mo, tapos puro kamanukan dyan.
Kaya ito nga, ganyan. Laki yung hektarya, puro manok talaga. Pagpakain ka, makasakay ka sa sakay, nakasakay ka sa sakyan eh. Parang pang ano ba? Ikaw magpakain, maglakad, putangin na yan. Saka hindi lang isang tao nagpapakain, dami.
Tico Industrial. Solar din, oh.
Dami siguro tilapia rito. Dito.
Oh, lapit na, oh. Diding na lang kulang, pre.
Ay, ano ba itong in-order nila? Gago pala yun. Laking warehouse pala talaga, pre, no?
Laki, oh. Isang dugtungan lang talaga, no?
Wala talagang ano yan, piyesang Pilipinas. Piyesa man ng Pilipinas.
Galing, ang magaling talaga yung engineer, pre. Di ba kaya assemble-assemble ako pagdating dito, no?
Alam na alam na nila kung saan ikakabit ba, no?
Oo. Oh.
Doon pa lang parang sine-assemble na ba? Tapos babaklasin nila doon.
<laughs> Ayan po mga boss, dumating na po tayo mga boss, oh. Yung kasama natin mga boss, wala pa. Tayo pa lang ano, dumating. Dito po tayo mag-deliver mga boss, oh. Ayan po mga boss, papasok po tayo mga boss. Mga boss, dumating na tayo. Ito ang pogi mga boss, oh. Amerikano ni Anching. Ayan mga boss, dumating na tayo mga boss. Ayan mga boss, magbaklas na tayo ng ano mga boss. Tapanalin natin. Ah, ayan po mga boss, oh. Oh, mga boss, oh. Dalawa po yan mga boss, dumating. Bale, pang-apat po yan mga boss.
Mga boss, tapos unload mga boss. Ayan po mga boss, oh. Abante ng abante ito. Ayan mga boss.